Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito ulit tayo sa Naic View. Yung pinakadulo na to ng <laughs> Naic View. At marami kasi nag-request sa atin na naman na kung pwedeng pasyalan natin yung possible na maging bahay po nila. So dito tayo ngayon sa may Block 85. Ito na yung Block 85. So ito yung lugar, ito yung bakanteng lote na alam natin school yung itatayo. So hindi na po natin alam ngayon. Tapos doon yung pagkagaling doon sa labas, sa dulo na yon. So ito na yung pinaka halos dulo ng Naic View papunta doon, no? At halos 16 dik. Saan ba ito? Block 16. Kung may kuryente at ano no, iba. Ito na muna, unahin muna natin itong ano. Block 85. Block 85 to na. Hanap natin lot 24. Shout out kay Miss May. Sana tama <laughs> ako. Dito sa may Naic View. Lipat natin yung camera natin para mas malinaw. Okay, so ito na yung lugar. Pasyalan na natin yung possible na maging bahay ni Ma'am May. So tanong niya kung may kuryente na dito sa lugar. Usually dito ay matagal pa kayo magkakakuryente dito sa lugar na to. Sa Block 85. Tsaka tubig. So ito yung problema dito sa may Block 85. Kasi sa mga higher block, gawa ng wala pang poste ng Meralco na possible na pwedeng pagkabitan ng kuryente. Ayan, oh. So, tingin ko matatagalan pa bago magkaroon talaga ng kuryente dito sa lugar na to. At yun din, yung isa pang problem dito is yung tubig talaga. Kasi wala pang tubig din halos. Although may mga ano, ang problem is siguro wala siguro mapagkunan ng ano. So ito na po pala yung Block 85. Itong lugar na to. May mga na-relocate na rin dito. Ayan o, may mga pinayos na nila yung harap nila. Kahit walang kuryente, wala pang tubig, eh, pinagagawa na rin yung mga bahay po nila. So ito ay 15 na. 15 na malamang sa likod ito. 17, 18, 19, 20, 21, 20, 24. Ah, ito. Ito yung 24. So kung di ako nagkakamali. Kung hindi ako nagkakamali kasi ito 19, 19. Ayan, 19, no? So kung 19 yan, 20, 21, 22, 24. Ito yung possible na maging bahay po ninyo, Ma'am May. Di pa naman ginagawa. Although, except kung yun po yung nasa kabila sa inyo. Kasi based sa pag-aano ko ng numbering, parang pasigsag eh. So kasi 19 itong nasa kabila niyan. Kaya iniisip ko, eh, doon yung 20 sa kabila, tapos 21, 19, 20, 21, 22, 23. 24, sa kabila pala kayo. Okay. So, dulo na to eh, oh. Dito tayo dadaan sa kabila. Kala ko ito na yung <laughs> bahay ninyo. Mali rin ako ng bilang dito <laughs> sa kabila. Kung ikot tayo sa kabila, doon ata sa kabila. Ganda umaga po. <laughs> Dito na tayo lusot. Mukhang mali lang ako ng bilang. Dito ata yung 24. So, ayan, kasi Block 85 pa rin. Ang kabilaan niyan, yung Block 85, 22, 20, 24. Ah, ito. Ayun. Ayan, shout out sa inyo, Ma'am May. Kala ko yung hindi pa nagagawa yung bahay po ninyo. So, ito yung Block 85, Lot 24. Wala pa hong kuryente dito sa lugar ho ninyo. Tubig din, wala pa rin ho. Meron lang hong binibilhan dito. Meron hong nagpapaigib dito na isa ring narelocate dito sa may lugar ninyo. So, mag-iigib po kayo. Parang 5 pesos po ata yung per container. Di ko lang sure, per 5 ba o 4, 3. So, yun. Dito sa lugar na to, eh, halos lahat ng mga narelocate na dito, wala pa silang mga kuryente. Ayun yung problema. So, pangatlo kayo sa pinakadulo. Kasi ano na to eh, parang dead end na. Akala ko yung bahay ho ninyo hindi pa dead end na. <laughs> Ito na pinakahangganan pala. Ayan oh. So, private land na ho itong sa kabila rito. Oh, may ibon dun oh. Ayun oh. Ang ganda oh. So ayan, ito dito may tao na rin to kasi may kurtina na to eh.
Sa bandang dulo, ito rin sa kabila, oh. So, may mga na-relocate na rin. Ito po yung sa inyo. So, yung tubig at kuryente, mukhang matatagalan pa yon kasi wala nga kayong poste. Ayun yung problema dito. Sa tubig din, aywan natin. May mga ano naman na kayo. Ah, tingnan ko kung meron na rin kayo. Parang ganito yung kulay blue. Ah, kulay black na yan, oh. Yung hose na yan. Para sa water supply. Tsaka, dito sa inyo parang wala, ah. Oo nga, ah. Parang wala, oh. Ito naman ay para dito. So, problem lang is, ayun. Parang wala <laughs> kayong ganun. Ganun dito, hindi natin alam. Okay, so yun. Wala pa rin kuryente at tubig. So, yung mga yun, kailangan nyo mag-apply din. So, ito, inaayos na rin lang. Ang problem is, wala talaga pang water supply dito sa lugar na to. Yung kuryente, oh, halos to, oh, may mga ano na to, may mga beneficiary na to, may mga kortina na, oh. Ang problema lang talaga, ayun, wala talagang tubig, wala talagang kuryente. Paulit-ulit naman ako. <laughs> Ayun, oh. So, yun lang yung magiging problem talaga dito sa lugar na to. Mukhang yung kuryente, eh, matatagalan pa yun. Okay? So, kapag ka nakita nyo yung bakanting lote na yan, 84 ito. Nag-single lang yan. Tapos susunod na ito na 85 na sa inyo. So, nandito kayo sa kabilang kanto na to, papasok dyan. Okay? Pagkagaling kayo sa labas, papasok dito, bandang right side kayo. So, go na tayo. Okay, so ayan, nandito na tayo sa <laughs> pinakadulo nitong Naic View. At ito yung Block 12. So, kung Block 12 ito, maring ito yung Block 13 sa kabila. Block 13, maring Block 14. Sa kabila, 107, ginagawa na, oh. Block 107. Tapos, oh, ay, 12 na pala yun. <laughs> Pala, sorry. Ito malamang yung Block 13. No? Shout out sa inyo, wala. <laughs> Lot 23. So, Block 12 kasi itong sa kabila. So, maaring ito yung Block 13. Wala pang inaayos dito sa Block 13. Ayan pa, oh. Wala.
Iwan pa to. Hanggang doon pa sa kabila na yun. Malayo pa yun doon, marami pa. Dito sa Block 107, ayan oh, may mga possible beneficiary na na tinitingnan nila yung bahay nila kung <laughs> kailan matatapos. Binibisit na nila actual. So 13, kung 13 ito, 13, 14 yung sumunod na yun. So, ayun yung 14, 15. Ganda umaga, tay. Tay, saan dito yung Block 15? Ayun? Ay, sorry, tay. Hello. 107 kasi Block 12 yun nandoon eh. Ito 13, 14, 15. Yung isa na yun, no? Ayun kasi doon, no? Block 12. Block 12, 13.
Yung merong ano na yan, kubo.
Ito ba? Oo, Block 12 eh. Kabilaan kasi pagka isang block eh, 12 yun, to 14, at 13, 14. Oh, oo. Ito sa kabila, no? Tatapos na rin itong ginagawa niyo, oh. Kasama ko kayo tayo sa video ko tayo, ha? <laughs> Sige. Shout out kila kuya, oh. <laughs> So ayun, yung 15 naman, wala pa rin ginagawa. <laughs> Ito yung possible na 15. Di natin sure kung ito yung possible na 15. Wala pang ginagawa dito sa after ng 12, 13, 14, 15. So bakante. Bakante pa siya. Ito yung magiging lugar niyo kung sakasakali. Ayan, oh, wala pa. Halos wala pang ginagawa. Although may mga gumagawa na naman. Ito, katulad to, pinipinturahan na, oh. Ito, ginagawa na, mga pinipinturahan na nila. Di lang natin alam kung kailan matatapos yan kasi mukhang inuuna pa nila itong 107. At yun, may mga beneficiary na ring tinitingnan nila yung possible na maging bahay nila. Okay.
Dito pa lang yung mga ginagawa. So ito 107 eh. Sumari ngayon 106. Ayan, no? Tuloy-tuloy ng mga magawa. Kaso nga lang style katulad dito, gawa na rin itong likod na to. Malamang, ito, may mga na-relocate na rin dito. Ayan, no? May ilaw na, oh. May solar na. So may beneficiary na itong likod na to. 103 ito. Block 103, wala lang nakalagay. Dito, ayun, matagal pa talaga magkakuryente rito. <laughs> Dahil yung poste pa yung isa sa problema. Para magkaroon ng kuryente, yung tubig din. Wala pa rin tubig dito sa lugar na to. Mag-iigib ka lang talaga pa. Ayan, oh, halos may tao na rin pala ito. Ayan, oh. Okay. Ay, sila ko yung mga gumagawa, sila yung mga empleyado na gumagawa ng pag pintura ng bahay. Ay, yung ginagawa na nila itong Block 107, no? Sa inyo. Oh. Ah, sige. <laughs> Hindi. Basta kasama ko kayo sa video ko yan. Salamat, salamat. Ayan. <laughs> Thank you sa inyo, ha. Sige. Salamat din. Ay, shoutout kay la Kuya. Kay Nick Nick, shoutout kay Nick Nick. <laughs> Thank you. So, ayun, ma'am, shoutout kay Ma'am Pam Diaz. Shoutout kay Ma'am May. So, yung Block 13 and 15. So, hindi pa sila ginagawa. Ang mga ginawa pa lang, 12, 7, 107, tapos 103. Itong mga nasa bukana. Pero ito yung lugar ho ninyo. Ayan, oh. Boss, sarap ng ligo mo, ah. <laughs> Pakita ko sa inyo yung lugar papasok dito. Oh, 110. Ito, 110, ginagawa na din, oh.
So, yung galing ka doon, no, papasok dito. Sa dulo doon, papasok rito. So, sa bandang kaliwa, itong kanto na to, na parang crossing. Dito kayo papasok. At makikita niyo dito yung Block 12, sumunod yun, 13, 14. Kaso, hindi pa ho ginagawa. Okay? So, yun. Thank you.